Hello! Ayan. Magluluto ako na, maglalaga ako guys ng kamote. Bumili ako kahapon ng kamote guys. twenty dollars worth, tatlong balot na yun. Marami-rami na rin yun guys. So, ito nga gagawin ko ganyan muna. So, nagpakulo nga ako ng tubig. Ayan, at kumukulo na. Kailangan ko lang muna siyang brasin ng maayos para ano, hindi naman siya madumi. Diba? Ganyan lang. Hmm. Hmm. Kailangan lang brasin. Kasi hindi naman nakukuha sa ano lang yan, haplos-haplos. So, ganyan. Pasensya na sa boses kasi nga uh, minamalat pa rin. May ubo. <coughs> At saka sipon. Lalo na yung sipon guys sa gabi, ang hirap huminga. Kaya ang dami kong inaano sa ano, yung nagtapal-tapal ako sa leeg ko, tapos tinatakpan ko yung leeg ko kasi nga, ano siya ng malamig na hangin. So, ayun. Kaya tayo naman. Dahil na-miss natin yung kamote sa Pilipinas. Alam niyo may kamote rin dito kaso mahal. <coughs> So, ayun, malapit ang matapos. Steam ko lang siya guys. Hindi ko siya yung ano, yung anuhan ng tubig. Steam lang siya. Tsaka madami din akong gagawin, kaya eto. Ayan, malinis na siya. Malinis na. So, pakita ko sa inyo guys. Yan yung aking kamote. Ayan. Diba? Takpan ko na siya. Ayan. Kaya lang natin siyang malutong ganyan. And then ako naman eh, ano, <clears throat> mag-aayos ako dito ng <clears throat> aking lulutuin. Magsusup ako ng isda. So, ayan nga guys, diba? Binabad ko ng konti kasi nga nilagay ko sa freezer. Ayun. Ang hirap magsalita kasi nga minamalat ako. Ayan.
So, okay naman na siya. Ah, ah, anuin ko lang, hiwain ko lang. Para mabilis siyang ano, mabilis siyang maluto. Mabilis siyang iprito. So, ayan nga guys, ginagawa ko. Para mabilis lang siyang ano, maprito. Kasi madudurugin ko rin naman yan eh. <clears throat> Ganun ako mag-ano guys, uh, mag, uh, gawa ng soup. Dinudurog ko siya para yung ano eh, malasa. Malasa talaga. Alam nyo guys, ang daming nagkakasakit ngayon dito kasi nga, uh, nabigla sa lamig. <clears throat> Alam niyo yan, ang hirap ng mabigla sa lamig. Ayun, nahiwa-hiwa ko na nga siya, oh. So, then, ipiprito ko naman siya habang nagpe-prepare din ako ng, uh, ano ko dito. So, yun. Dadamihan ko na lang ng luya. <clears throat> Mas maganda kasi pag maraming luya. Tsaka na ano na tong luya na to, oh. Tagal na kasi. Nilagay ko sa ref. Kasi sobrang daming luya. So, dadamihan ko rin siya pag ano, para hindi naman siya masayang. Diba? <clears throat> May pasingot-singot pa. Mamaya na ako magkakape pagkatapos nito. Pero, uh, ang ginagawa ko sa umaga, pagising ko pa lang, <clears throat> maghilamos, ganun. Then, mag, ano, umiinom na ako ng barley ko kaagad. And then, magre-rest na yung ano ko ng, minsan kasi, ano, one hour, ganun, <clears throat> bago kumain. So, kanina pa ako nag, ano, uh, kanina pa ako nakainom, mga seven forty. So, anong oras na? So, mahigit isang oras na yata. So, ayun. Dahil mahigit isang oras na ako na ano, pwede na rin ako kumain. Pero tapusin ko muna to. <coughs> Wala. <coughs> Ayan, mag-ano muna ako. Magprito ako ng isda. Marami akong gagawin ngayon.
Ayan. Ayan. <coughs> Mahirap makate sa lalamunan, pero ang ginawa ko, kasi lalo akong ano, eh, inubo sa <clears throat> ginawa kong um, lemon. Inubo kasi ako doon kaya tinigil ko na yung ano, yung lemon. Kaya okay lang. Basta umiinom lang ako ng ano, tubig na mainit, ganyan. <coughs> Uh, hindi na ako nagmamask kasi nga, oh, lalo kong hindi makahinga pag nakamask. So, ayun. Haluin ko muna siya ng ano, yung luya para hindi magdikit yung uh, ano, dagdagan ko ng tubig to. So, ayun. Pag ganun lang. Ganun lang kasimpleng mag, ano, gawa ng mga soup, mga ganun. <clears throat> Para malasa. Kailangan nyo munang, ano, um, lutuin mabuti. Yun, ewan ko ba't na paano tong cellphone ko. Minsan, ano, dumidilim siya pag <laughs> hindi nakatingin, diba? <clears throat> So, kailangan lumingon-lingon din pag may time. <laughs> Diba? Ayun, lagyan ko ng ano, medyo maingay. So, yun, nagprito na ako. Ay, ito. <coughs> Ay, ah. Baka yung ito. Ayan. Nadudurog din kasi yan eh. Kaya okay lang. Dudurugin ko rin yan, guys. Para hindi pantay yung aking pantay.
<coughs> Ayan, tuloy-tuloy natin ang lahat. Masarap, na miss ko talaga yung kumain ng ano, ng kamote guys. Kasi nga, tagal kong hindi nakakain ng kamote. Siguro mga, mga three months na siguro yun. Na hindi ako kumain ng ano. Kaya, nakita ko kahapon. <coughs> Habang ano, sabi ko may time pa naman para ma-, uh, pumunta ako sa market. So, nag-market ako. Bumili talaga ako. Sinadya ko talaga yung kamote. Dapat ang bilhin ko is yung galunggong. Eh, wala akong makita isda dahil late na nga. Late na ako pumunta doon. <coughs> So, ang gagamitin ko, sasahog ko dyan is yung papaya. Papaya. Tsaka may natira akong ano, uh, ibang gulay. Pwede ko na rin siyang isama sa ano, para malasa pa din. So, ngayon na, hayaan ko lang siya na ganyan. <coughs> Ayan, dinudurog-durog ko lang siya guys. Para ipakita ko sa inyo. <coughs> Ayan. Ganyan ang ano. Piprito ko muna siya. Dinurog-durog ko. Bago ko lang lagyan ng sabaw yan guys, para nandun yung lasa. Kasi hindi ko naman na yan sinasama sa ano, sa soup itong mga tinik-tinik niya, syempre. Kaya makikita mo sa sabaw is maputi-puti. <clears throat> Kasi yung lasa ng ano lang naman guys ang kinukuha ko dyan eh. Hindi yun mismo ano niya. Kasi hindi naman kinakain yung isda na yun. Sina-, ginagawa ko lang na soup.
Ayan, ito naman yung aking kamote. Ayan, painit muna ako ng tubig. Ayan, pagkatapos yan guys, lalagyan ko na yan ng tubig. Wait lang. So, ayan nga guys, lalagyan ko na siya ng, lalagyan ko siya ng tubig na mainit. Pero hindi pa masyadong mainit, okay lang yan. Ayan. So, ayan, ganyan lang ako guys, mag, ano, <clears throat> ng isda. Ayan, para ma, lum, uh, lumabas yung kanyang, ano, uh, kulay, yung puting isda. Yan nga guys, diba? Nagkatagaan na, kumatas yung ano niya. Dahil ginawa ko nga guys, dinurog-durog ko yung isda. And then, uh, prinito ko siya ng bahagya, naging golden brown lang siya ng konti. Ayan, diba? Nakita yung, uh, nakita mo na yung ano, diba? Uh, so, hanggang ganyan na lang. Bye-bye, paalam.